So yun nga, uh, ngayon share ko lang sa inyo yung kaninang kaganapan na pagre-renew ko ng lisensya. Kung ano ba yung experience ko, kung gaano ba siya katagal, kung ano ba yung mga dinala ko, at uh, kung magkano yung binayaran ko. So, unang-una na dyan, syempre, kung dati ka ng driver at uh, expire ka ng lisensya, which is diba five years yon, ang kailangan mong dalhin, syempre, una mong ano, yung lisensya mo, yung dati mong lisensya, syempre. Tapos, uh, pangalawa, yung ano, uh, yung yung exam, result ng exam mo nung C, uh, parang C D E ata yun. Uh, Certification Driving H H. C D E yun, uh, one to thirty lang yun, madali. So, kung bumagsak ka o sakali, ulit-ulitin mo lang yung exam. So, hindi posibleng hindi ka makapasa. So, the exam is free. Uh, wala kang babayaran. Tapos, yung pangatlo is yung medical uh, na accredited ng L T O. So, yun nga, sa L, sa sa medical, ang binayaran ko is six hundred. So, hindi ko lang alam kung sa iba kung magkano. So, dito sa Dasmariñas, dito sa amin sa Dasma sa Robinson, Nadine's yung pangalan ng ano niya, medical, parang yung clinic, uh, clinic na accredited ng L T O, Nadine's, six hundred siya. Tapos yung uh, all in all na yun, six hundred. So, yun ang binayaran ko sa medical. So, sa lisensya, ang uh, binayaran ko is uh, five hundred, five eighty-five, I think. Yes, five eighty-five. So, walang penalty yun kasi nag-early registration ako eh. So, ang expiration pa ng lisensya ko is May twenty pa, which is my birthday. So, nag-early, ano, two, two months before ah, ang, pag, ang pagre-renew. Two months before bago ka makapagpa-renew ng lisensya. Hindi siya pwede yung ano yun, hindi siya pwede yung three months to ano. Uh, kailangan two months before. Pasok siya sa two months before. So, yun, hinabol ko, syempre, ayokong, gusto ko kasi ma-experience yung ano eh, yung ten years na lisensya. So, <laughs> so ang yun, five eighty-five. Pag, pag may penalty ng wala, wala pang one year, so seventy-five pesos, five eighty-five plus seventy-five. So, for more, more than one year na yung ano mo, one, one hundred yata, one hundred, if I'm not mistaken. So, kung mali ako, i-comment nyo na lang sa baba.
So, yun nga, kung may, pag may mga penalty yun ha. So, all in all, uh, ganito lang yung procedure. Punta ka sa customer service, uh, syempre sa gwardiya, tanong ka, hingi ka ng number. Tapos noon, uh, pupuntahin ka na sa cashier. Pagkatapos, pagkatapos sa cashier, pupuntahin ka na ng ano, ng, ay, pagkatapos sa cashier, ay, siyempre magbabayad ka. five eighty-five, mabayaran mo. Pagkatapos noon, pipicturean ka na, biometrics, uh, tapos, pirma mo, papa, uh, dito, itatanungin kung babaguhin ba o hindi. So, ikaw nang bahala, ikaw na lang bahala doon. So, basta, nasa sa'yo yun. Pagkatapos noon, releasing na. So, kung taga-Dasma ka at uh, gusto mo mabilis, dito na lang sa Robinson. Sa Robinson Palapala. So, uh, recommended ko talaga. Kasi, pero mo, forty-five to fifty minutes lang ako naghintay eh. Diba? So, napaka, ano nun, time saving nun. Kahit pumunta ka ng afternoon, pwede mo makuha agad. Pumunta ka ng one, kuha mo ng two. Punta ka ng three. Basta ano siya, mall, mall hours siya. Hanggang five. Hanggang five lang. Mall hours pero hanggang five. So, sa, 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 mas sa student naman, ang kailangan, ito para sa mga student, damay ko na rin. Uh, ang kailangan nyo lang, unang-una syempre, birth certificate, tapos yung practical driving course na manggagaling sa mga sa Gear one, ganyan, sa mga driving school. Pang- pangatlo, valid I D. So kung wala pa kayong valid I D, kuha kayo N B I. So, or kung meron na kayong yung I D na ano, yung I D natin, yung pambansang pagkakakilanlan, yung national I D, good, maganda yon. Yun, valid talaga. O kaya, kasi hindi ka talaga pwede, alam mo naman sa Pilipinas, di ba? Pag wala kang valid, wala ka ng valid I D, hanapan ka pa ng valid I D, di ba? So pangal-, pangatlo, pangapat pala, yung medical na manggagaling sa L T O, manggagaling sa L T O. Yung medical na accredited ng L T O. So, basta accredited siya. Hindi ka pwede magpa-medical sa hindi accredited kasi hindi nila i-acknowledge yan. So, kailangan accredited na L T O. So, basta ako six hundred lang binayaran ko. Siguro, o, siguro all in all, one, two. Mo, ma, ang ano mo, ang sa ano to ha, sa renewal, mga one, two. Tapos sa student, siyempre kailangan pa ng ano niyan eh. Kailangan pa na siguro mga three, three to four thousand. So, yun. So, sana nakatulong yung video ko. So, hindi pa kayo nakapag-subscribe, eh baka naman. Diba? Thanks!